Morning, good morning nga pala, mga katambay natin. Ay, isang tambay na rin tayo eh. Ito, taong bahay tayo. Kaya, siyempre, tayo yung sweeper. Tayo maghugas ngayon. Dahil sa tayong pal. Alam mo naman yung pal. Siya ang gumagalaw sa lahat sa bahay. Maglalaba, maghuhugas, magluluto. Wala, yung mga anak natin tulog pa eh. Para pagising nila, mayroon nang makakain pagka umaga. Kaya, kain sila sa gabi, pagdating ng ano, hindi maghugas. Alam nila kasi dito tayo, tambay lang. Tayong tagahugas. Kaya mahirap talaga yung pal, nandito ka lang sa bahay. Kaya mas maganda talaga yung may trabaho. Kaya no, kita mo. Hugas, hugas, palagi na lang, araw-araw hugas. Luto. Okay lang pagluto kung may lulutuin. Pag wala, problema yon. Yung paghugas, okay lang. Andyan naman yung tubig. Andyan naman yung Joy. Walang problema, exercise pa nga naman yan eh. O, yan o. Kuskus ng kuskus. Sige. Ayan. Ang dami yan. Kinainan lang sa gabi yan. Tsaka almusal ng misis ko sa umaga. Pero konti lang naman. Marami na kaunti. O, yan o. Walang problema ang tubig. Kasi ang tubig, pagbukas mo, may tubig na. Yung problema maghugas. Kung iigib ka pa, titipirin mo sa tubig. Yan, wala kang tipid sa tubig. Wala rin tipid sa pagbayad. Ano ang purpose? Walang tipid sa tubig, wala ka rin tipid sa pagbayad. Kung tipid ka sa tubig, tipid ka sa bayad. O, ayan. Walang problema yung Joy. Medyo mura-mura yung Joy sa binibilihan natin. Isang galon, 120 lang yata. Almost 1 and a half, 2 months mong gagamitin, hindi mo pa maubos. Ay kung tipid ka maghugas, di lalo na hindi mo mauubos. Oh, ayan oh. Kuskusan muna natin yung plato natin kasi baka ginapang-gapangan ng mga mababait yan at saka yung mga insekto or ipis. Delikado. Kaya todo kuskus tayo dyan. Mabilis lang naman paghugas.
Kita mo. Yan lang ang buhay. Kakahanap din tayo ng trabaho natin. Yan, dito lang tayo sa bahay. Tambay-tambay muna. Pakasaing natin, magluto na naman tayo ng ulam. Ganun lang para meron mga makain pagising nila. Habang walang pasukan, tulog muna sila ng tulog. Puyat. Pagdating ng pasukan, yun na. Problema na. Problema na yung baon. Araw-araw ka nang maaga gigising. Kasama na sa buhay yan. Kasama na sa pagpalaki ng mga bata. Kaya nga gabayan eh. Yung trabaho nila, tatay na munang gagawa kasi dito lang naman ako sa bahay. Nakakainip, walang gagawin. Ayan o. Lapit naman tapos. Nagbabalnaw na nga pala ako dyan. <clears throat> Binabalnawan ko na yung baso. Pagkatapos ng baso, kasunod niyan eh kutsara, tinidor, tsaka yung mga plato na. Lay, pagkatapos niyan eh hugasan muna natin yung kaldero at handaan natin yung bigas tayo magsaing. Ayan o. Kita mo. Malapit-lapit na rin matapos yan. Talagang anuhin natin para mamaya ay wala nang hugasan. Oh. Ayan, mga kutsara na yan. So, diyan lang naman yung sabitan eh. Sabit. Mga kutsara-kutsara na yan. Mabilis na lang yan. Pagkatapos nyan, siyempre, hindi mawawala. Linisan muna natin yung lababo bago natin kiskisin yung kaldero. Kasama na yan. Ganyan talaga ang buhay pag maiwan ka sa bahay. Kaya mahirap din pala yung mga naiwan sa bahay yung mga asawa natin. Problema rin pala sila, lalo na walang makain. Nako po. Hindi lang problema, doble ang problema. Walang makain, gawain pa ng bahay. Lalo na kung may inaalagaan pang maliit na bata. Yun ang problema, triple pala.
Oh. Tayo nga lang na ilang days pa lang dito, wala pang buwan sa bahay, naka-steady eh. Nayayamot na. Lalo na pala yung mga magulang, yung mga nanay. Na taon yung binibilang nila mula maliit, paglabas hanggat sa paglaki, hanggat sa nagkapamilya, yung mga anak mo sakali. Kaya talagang hindi pala biro ang isang magulang, isang nanay sa bahay. Kaya pala pag uwi mo galing sa trabaho, pag inabutan mo rito, mainit pa ang ulo. Mainit lalo na kung wala pang kinain. Nako po! Ay siya. Talagang baka ihagis pa yung plato kung gutom. Kaya problema rin pala dito talaga sa bahay. Kaya dapat talaga may family bonding din kayo. Para once a week. Para matuwa din naman mga anak mo, asawa mo, para hindi palaging nabubugnot sa bahay. Kahit papaano nakakakita rin ng tanawin at malamig na hangin sa labas. Hindi yung dito lang paikot-ikot sa bahay. Dito lang umikot yung mundo niya. Mas maganda rin yung labas-labas din pag may time. Ayan, malapit na ako dyan, oh. Yung baonan niya na yan. Hindi na nakapagbaon kanina. Short-short na sa budget. Kaya, tiyaga muna siya ng turo-turo. Kain daw muna siya ng lutong kanto. Bukas na siya magbaon. Hindi na ako pinasaing eh. Ayaw naman niya magkain ng ano, bahaw. O, yan. Ito na pa na tayo. Umpisahan na natin yung pagsaing. Tinanggal ko na yung kanin, no. At magsasaing na tayo. Siyempre, pagkatanggal ng kanin, bago magsaing, lagyan ng bigas. Hugasan muna natin. Kasi yung mga ano ng kanin dyan, mga tutong-tutong kung mayroon man, kailangan matanggal para pagluto mo hindi mapait-pait. Maganda yung pagkakaluto.
Ayan, kumuha pala ako ng Joy at saka sponge. Linisin ko muna. Ayan. Oh. Kiniskis ko talaga para hindi naman dugyot pag ano, kahit yung labas. Para maputi naman siya, parang malinis talaga. Oh, yan, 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 oh. Grabing kinuskusan dyan. Ayan, siyempre, pati yung labas, pati yung takip. Ayan, susunod ko na yung takip dyan. Up. Ayan, yung takip. Kailangan yan labas at saka loob, linisan mo. Ayan. Tapos niyan, kunin ko na yung bigas namin. Yung takal-takal lang bigas natin eh. Dati, kalahating sako, isang sako. Ngayon, takal-takal na lang. Budget talaga. Bili ka na lang yan sa labas, mga 5 kilo. Ganon-ganon lang. Karaos lang. Karaos lang, pang araw-araw. Makain ka ng 3 beses sa isang araw. Ay, okay na yan. Huwag na tayo maghanap pa ng garbong buhay. Tama na yung pagkain ng sakto lang. Hindi naman mahirap, hindi mayaman. Sakto lang yung buhay yan. Kukunin ko na yung bigas dyan. Op, ayan na. Ayan o. Ayan, kilo-kilo lang yan. Wala na tayong pambili ng ano eh. Yan, kunin ko yung pantakal nga pala. Kailangan takal-takalin pa rin natin kasi budget nga eh. Mga 4 na mangkok na maliit. Mangkok yung tinatakalan ko eh. Para walang tapon. Steady na siya doon. Kinuha ko doon sa lagayan ng bigas. Ayan. Balik na yan. Ayan na, ayan na. Mangkok na maliit. Mga 4 na takal lang. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayan, okay na yan. 4. Kasi hanggang mamaya na yan eh. 4 lang. Tapos balik na natin.
Marami na yan hanggang mamaya na yung tanghali. Ayan. Kailangan dyan hugasan masyado yung bigas. Tatlong linis yan, tatlong hugas para sure ball malinis. Ang puti ng bigas, isa. Ayan. Hanggang tatlo yan, tatlong linis. Yan, pangalawa yan. Ayan, pangalawa. Pangalawa yan. Ayan, pangatlo. Pangatlo tapon. Pang-apat, okay na yun. <clears throat> Kaya medyo magastos sa tubig, at least malinis naman. Ayan. Pang-apat. Tama na yung pang-apat. Sabay sasalang na natin yan. Punasan ko lang konti yung puwet niyan. Kasi basa. Yan, kung ano basahan yan. Oh. Yan. Salang ko na siya. Buksan ko na yung kalan namin. Yan. Yan. Antayin ko na lang siya maluto. Ayan o. Yan, nakasalang na siya. Okay, thank you for watching.